Inaalam na ng mga otoridad kung mayroong mga Pilipino ang naapektuhan sa malawakang pagbaha doon sa Libya. Ito ay kasunod na rin ng pananalasa ng malakas na Storm Daniel na nagdulot ng malawakang pagbaha, nasira ang mga dam at tinangay ang mga gusali at na-wiped out ang 1/4 na bahagi ng Eastern City ng Derna. Nasa 10,000 katao naman ang napaulat na nawawala habang mahigit 2,000 na ang pinangangambahang mga nasawi. Nagpaabot naman ang Philippine Embassy sa Tripoli ng paglingap at dasal sa lahat ng apektado ng baha sa silangang bahagi ng Libya na kabilang ang Benghazi, Al-Marj pati na ang Al-Baida, ang Shahat, ang Derna at ang Tobruk. Hinikayat naman ng embahada ang mga Pilipino na nangangailangan ng tulong na tawagan ng embahada sa pamamagitan huyan ng kanilang hotline na 0944-541-283. Mga kabombo, ulitin ko lamang ho, 0944-541-283 o sa kanilang email na tripoli.pe@dfa.gov.ph.